What's up mga tropa? Scooter Kid na naman. Para do sa mga tropa na nagtatanong at naghahanap ng pearl white na nag-iiba daw yung kulay kapag ka nasinaga ng araw or naiiba yung anggulo. <laughs> Para sa inyo to mga tropa. Ito yung pearl white na may chameleon colors. Para makita mo at magkaroon ka ng idea kung paano gumawa nito, watch mo yung buong video tropa. Game! At ito yung Click i125 front top cover natin mga tropa. So repainted to, no? Dati nang may pintura, naluma na lang, ginawa natin dyan, sinabon natin maigi, nilinis natin, and then nag-wet sanding tayo, number 800, tapos sinabon mabuti ulit para sure ball na wala maiiwan na langis. Ngayon, bubugahan ko na to ng primer gray. Ang gamit natin, Surfacer UCH210. At after namang matuyo ng surfacer natin, binugahan natin to ng white. So ang gamit ko rito mga tropa, white 2102. At syempre, pinatuyo natin maigi yung white. Tapos, bubugahan natin ng pearl white. Ang code nito, H196. O, alam na this mga tropa. Kapag ka magkukulay kayo ng pearl white, bugahan nyo muna ng white. Kailangan sarado or pantay yung white bago kayo magbuga ng pearl white. At eto na itsura niyan mga tropa after natin magbuga ng pearl white. So kung titignan mong maigi, no, itong white na to, yung pearl white na yan, parang metallic white yan mga tropa. May mga parang maliliit na glitters yan. So kung titingnan mo ng malapitan, lalo pag nasisinaga ng araw or natatamaan ng liwanag, lumalabas yung kinang niya. Para siyang sparkling white. So ayan mga tropa, no? Pero hindi pa matatapos dyan yung proyekto natin. Lalagyan natin to ng chameleon. At meron tayo ditong white chameleon powder mga tropa. Hyper shift to, no? So kapag ka ibinuga mo to mga tropa, sa black base, ganito kulay niyan. Purple, blue, at red ang makikita mo. Alright. At pwede rin natin itong ibuga sa white. So ibubuga natin yan dito sa ating pearl white. Ngayon, naghalo na ako sa clear. Tinimplahan ko ng kaunting thinner itong white chameleon powder natin. At saka natin ilalagay dito sa spray gun natin. And then ibubuga natin dito sa pearl white natin. At malaman natin kung ano magiging itsura niya. Alright. So ayun mga tropa, no? Again, dapat white powder na chameleon hypershift ang gagamitin. At eto na nga mga tropa, binubugahan na natin ng chameleon hypershift na ang kulay red, purple at blue. At ulit mga tropa, ipapaalala ko lang, ano, white powder na chameleon ang gamit natin. Hindi ka pwedeng gumamit ng colored, ha. Masisira yung white na base mo. At eto na itsura niyan mga tropa. So hindi pa tutuyo, patutuyuin natin itong maigi para lalong lumutang yung kulay. So ipapakita ko lang na malapitan, ano. So tignan nyo, nag-activate na yung kulay ng chameleon kahit papano, ano. Makikita na yung kulay niya.
So pagka, depende sa anggulo mga tropa, nakikita yung kulay ng chameleon na hindi naman nasira yung white sa ilalim. Kasi pagka ang ginamit mo dyan colored na chameleon powder, sira yung white mo sa ilalim mga tropa. At pagkatapos mo tuyo yung chameleon na ibinuga natin, nagbubuga na tayo ngayon ng top coat clear. Ang gamit natin mga tropa, clear 1128. Tatlong coats na clear ang ginawa natin dyan mga tropa. Pagkatapos, pinatuyo natin maghapon. At ngayon naman, nagliliha tayo, wet sanding number 800 na liha yung gamit ko. Pinipino ko yung top coat na inilagay ko. Nang sa ganon, pag naglagay ako ng final coat ng clear, makinis yung kalalabasan. At eto na siya mga tropa. After natin magliha, pinatuyo natin maigi, nilinis natin para sure ball na wala maiiwan na dumi. So ngayon ready na tayo mag-apply ng final coat ng clear. Ang gamit ulit natin, clear 1128. Pero ang gagawin ko dito, ang application nito, wet application mga tropa. Katulad ng lagi kong sinasabi sa inyo, yung final coat na ginagawa ko sa top coat clear, wet application. Para maganda yung kintab na kalalabasan niya. Alright mga tropa, tapos na itong proyekto natin. Nakagawa na tayo ng pearl white na merong kulay ng chameleon. So tignan nyo mga tropa, kapag ka nasisinagan ng liwanag or depende sa anggulo, lumalabas yung kulay ng chameleon na inilagay natin. So ulit ha, dapat ang gagamitin nyo, yung white na powder na chameleon. So ayan mga tropa, sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Doon sa mga nagtatanong kung paano gumawa nito at yung mga nagre-request ng pearl white, o ayan, may idea na kayo ha. Kung pearl white lang na finish ang gusto nyo, ang kailangan nyo lang gawin, magbuga muna ng white, tapos pearl white. And then top coat clear na agad. Alright. So ilalagay natin to sa arawan mga tropa para makita nyo naman yung magandang kulay niya. At ito itsura niya mga tropa oh, pag nasa arawan, ang bangis ng kulay. <laughs> O ayan mga tropa, sana nagustuhan nyo itong vlog natin. Doon sa mga nagre-request nito, sana nagustuhan nyo. At doon naman sa mga nagbabalak na magbuga or magkulay ng pearl white lang, so ulit ha, primer, tapos base white. After ng base white, at saka kayo magbubuga ng pearl white and then top coat clear na. So ayan, kuhang-kuha nyo na yan mga tropa.
So again, maraming maraming salamat sa lahat na nag-aabang, sumusuporta sa Scooter Kid, followers, subscribers, star senders, at saka yung mga nag-PPM. Maraming maraming salamat po. At again, hindi tayo tumatanggap ng paint job. Nag-share lang tayo ng mga idea. Mga pang DIY na idea mga tropa. So papano? Kita-kits next video. Ride safe palagi mga tropa. Peace!